Alright, welcome back to our channel. So today is Friday. Mamaya darating yung amo. Dalawa sila. So dadami na naman sila. Yan. At dadalawa pa rin kami ni Maring Hera. Andun si Maring Hera. Yan yung room namin sa pansamantala. Ayan, nililinis na niya kasi lilipat na kami ngayon. Tapos na yung ginagawang kwarto namin. Siyempre hindi nawawala araw-araw kalat. Yan ang ginawa. Nalanggam na. Yan. So ito yung paakyat papunta sa kwarto namin. Pwede kang dumaan sa loob. Pwede ka rin lumabas dito. Eh, pwede ka rin dumaan dito sa labas. Ayan. At dito. Ayan. Ay, okay na yan. Mamaya dadalhin na yung bed namin. Ayan. At ito yung view dito sa kwarto namin. Yun yung hotel. Okay. Ayan. Alright. Linis-linis muna tayo para maaga tayo matapos. Bye. Dre, magkano kontrata mo dyan?
Check natin. 12 o'clock. Hahanda na si Maring Hera para sa lunch namin. Yan. Sitaw. Adobong sitaw. Yan. Sawa na sa puro karne. Yan.
Plain lang. Walang karne.
Yan. Plain lang. Saka nag-bake siya ng coconut cake. Yan.
Lalagyan ko pa mamaya ng
May mga tira pa kami dito. Ulam namin mamaya sa lunch.
yung coconut ko, lalagyan ko pa ng frosting.
Yan. At yan. Frosting pa niya yan. Yung cake niya mamaya. Maya-maya, in 1 hour, susundo na ako sa airport. Yan. Bali, kagagaling lang natin sa supermarket. Ilinis ko yung sasakyan, pangsundo. So yan, ngayon pa lang tayo uupo ulit. Yan, tutulungan natin siyang maglilinis ng sitaw. Right. Yan, nasa airport tayo. Susundo ng amo. Yan, kung nakikita yung background natin, yung mga eroplano. Yan, dito lang tayo magtatambay kasi bawal naman pumarada doon sa entrance ng airport. Luto-luto na. Prito. Yan, prito-prito. Maringera. Kaway.
Away, away. Paano ko makakaway?
Ilan na sila lahat ngayon?
14.
14 na sila ngayon. Kagagaling ko lang ng airport, sumundo ng dalawa. Yes, panakupi tayo kaya. Turkey burger, potato porno, saka salad. Alright. Yan. Ngayon pa lang kami kakain ni Maring Hera. Yan. Katatapos lang namin magligpit ng mga pinagkainan nila. Kasi natutulog yung mga bisita namin alas 7, nagigising sila alas 3. Pagkagising, kakain na sila agad-agad. Habang kumakain sila, naglilinis kami, nagliligpit kami ng mga kwarto. Pagkatapos namin magligpit, tapos na rin sila kumain. Ligpit ng mga pinagkainan. Ito, lunch. Ang ulam namin, yung ulam namin kahapon, yung ampalaya at chicken, rice, at saka salad ni Maring Hera, at yung pinapainit na Galing sa kasamahan namin. Ayuda, <laughs> mga kadi. <laughs> Binigyan namin ng pansit, eh, kailangan yung tupper may lamang pabalik. Yun ang kwan dito. Yun yung roll dito.
Ay. Grabe lang. Ay! Tik na, nadulas.
Yan. Adobong baboy ba to? Baka.
Ang lalaki eh, parang baka.
Shout out Honeybee. HB Habon. Yan. Si Maring Hera. Yan. Alright. Ang lalaki oh. Alright. Yan. 5 o'clock na. So, anong susunod na gagawin natin?
Linis muna.
Yan. Kalat pa doon sa lababo namin. Breakfast time.
Bawal ang cake. <laughs>
Ano yung breakfast mo?
Breakfast. Dinner na to kaya.
Ah, dinner na ba?
Alas 8:30 na eh.
Kala ko breakfast.
Ay, alas 8:25 na oh.
<laughs>
PM.
Kasi yung mga bata, baliktad yung araw nila eh. Yung gabi nila, yun yung araw nila. Yung araw nila, yun yung gabi nila. So sa atin, breakfast time na rin. <laughs>
Kaya ba?
Ano yan? Kinakain mo?
One, vegan niya.
Frigan niya na may butter, honey. Aba, kinuha mo yung honey sa...
Hindi ah. Nakita ko dyan.
Ah, kala ko yung galing sa piniga nating kwan.
<laughs> Hindi, bawal yun.
Honey, ano ba ang tawag mo doon?
Yung?
Yung piniga natin na honey, honeycomb.
Ah. Kanin ko.
Breakfast yun, kape.
Breakfast.
Naupo lang kami kanina. Pero panay naman yung mga pasok ng mga bisita. Hindi ka rin makapagpahinga. Ayan, kape-kape.
Kape sa hapon.
Kape sa hapon. Hindi breakfast, <laughs> kape sa hapon.
Ako, ito na yung anong dinner ko.
Yan. Dinner na ni Maring Hera yan.
Oh.
Sa akin, hindi ko pa alam kung ano yung dinner ko.
Ngayon, yung nguy-nguy.
Ayan, may baboy tayo. Yan. Mayroon kasing, yan, nandun sa likod yun. May pinakuluan na ribs si Maring Hera. Hindi ko alam kung anong gagawin niya doon.
Lagyan ng sitaw.
Ayan, lagyan ng sitaw.
Yan yung dinner ko. Alright. Yung mga bata, ewan ko kung anong kakainin nila. Pero kakain sa labas. Ah, kakain sa kabila pala. Yan, yan, yan. Sa kabila sa pinsan niya. Kasi mag-iihaw-ihaw daw sila. So, baka next day, this coming day, baka kami naman yung mag-ihaw-ihaw. Kami naman mag-i-sponsor ng ihaw-ihaw dito. Galaw-galaw ulit. May pakakainin pala kami. May lima. Yung mga malalaki. Yung mga maliliit lang pala yung mag-ihaw-ihaw sa kabila. Teriyaki salad.
Ulitin kong <laughs> pagmumukha.
Saka French fries.
Painit na natin yung ano, leftover.
So, yung mga leftover yung kapartner.
Saka yung leftover natin guys. Dahil gusto naman nila.
Yan. Okay.
Tigdadalawa lang sila guys. Pati ko na rin yung isa.
Lahat. Ready na. Ready to serve.